Pobre. Dayon kita ah maging operator muli. <laughs> Kay wala na po eh. Operator, mga kapobre. Nga na ato ang mission for today. Kay sa ato ang serbisyo, ang serbisyo nato ang pinaka-importante. First of all, natay trabaho. Kung unsa pa natong trabaho, dili na to ikaulaw. Kay ang ikaulaw nimo mao ra na naghatag sa imo og kapahamakan, ha? Kaya make sure na you always happy and always good and always ah satisfied what you are thinking somebody else, huh? Kara karon mga kapobre, ato na po ning ipang exercise ang mga kamot, oh. Ano yahang mga three fingers. Three fingers ni mga kapobre, oh. Wala, wala. One finger, two finger, three fingers. So, di ba? Kaya mo na iyang fingers. Ug karon mga kapobre, <clears throat> atong mission for today kay magtuyok-tuyok na po ta karon. Og mangita ta og angay i-arrange kay morning man karon, no. Para fresh kay atong utok. Monday pag yun. Fresh kay atong utok karon mga kapobre kay kanang nakaligo na ba? Hmm. Man, may po na tong serbisyo. Good ang serbisyo mga kapobre. Oh. Oh. Diba? Basta morning. Basta mga morning mga kapobre, dapat fresh na fresh gud imong utok, mindset ba? Ah, good ang performance ba? Ay morning man. Mamay gingon nga pag morning, morning gyud na siya mga kapobre. Ato siya ding exercise ang dapat i-exercise, mga break, mga mga kuan, everything and some syagit na siya. Ang isang uh, kuan ni mga kapobre, ang isang uh, sitwasyon ni nga may sagit na ni siya. Gutom. Gigutom na siya. Kaya kada gut gutom mo, di ba ka mosinggit na gutom? Oh, tanawa mo, break ko. Oh, di ba? Gutom siya. Kaya ana lang nakasimple mga kapobre nga ato sang i-exercise, warm up, warm up tirada ba? Kailangan mag-warm up na, dili man jud na pwede diretso. Kung murag boxing ba, nga kailangan ba na siya i-warm up, Ay, para okay ang dagan. Pag na-warm up na siya, di good naman na iyang performance sa mga kapobre. O, di ba? Makita na nimo ang dagan sa sitwasyon. Pero dili pa nimo na siya ma-warm up, ah, wala di na siya sitwasyon na na mga kapobre. Weak yun na siya. Kaya relax na ta mga kapobre kay human naman ta og operate, no, kay kapoy naman na operate po di ay, no, mga kapobre, kaya maghuman na ta. Hapon na. Grabe sa kaadlaw na akong trabaho bay. Hapon na jud gikan sa buntag karon hapon na. Ting panguli na pod karon mga kapobre, kaya manguli na ta. Let's go. Akong amigo. Ya, manguli na ta mga kapobre kay hapon na. Break time na ba? Dapat manguli na ta. Kaya let's go home na ta mga kapobre sa atong serbisyo sa isa ka adlaw nga serbisyo ha. Perting haguag gyud day mag-operate, pero ako lang ang gibuhat kay naa ko'y trabaho. Para na ako'y sweldo. Kaya babay sa inyong tanan mga kapobre ha, kay muli na ko kay hapon na. Bye.